Good morning po. Ako po si JDB, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon itong si Pulong, si Congressman Pulong Duterte. At ang ginawa po niya kasi, eto, tingnan niyo ha. Yan. Pulong cast sole no vote against the proposed Ligtas Pinoy Centers Act. Akala ko ho nung una, ito hong panukalang batas na to ay parang makikipag-compete, di ba? Doon sa Malasakit Center ni Bong Go. Now, nung binasa ko ho yung panukalang batas, hindi ho pala ganon. So, meron na tong Senate version. So, ito ho yung Senate bill nito. House Bill 7354 and Senate Bill 2451. So, etong panukalang batas na to, eh, nakatakda ho ito na humarap sa madaling salita, eh, pasado na ho ito sa third reading at pipirmahan na ho ng ating Pangulo or nandun sa kanyang mesa para pirmahan. Ngayon, kumbaga binalikan lang po sa balitang ito, ang ginawa ho rito ni Congressman Pulong Duterte, siya, out of the 315, kung na nagkakamali, 315 congressmen, siya lamang po ang tumutol. <laughs> Ultimo yung mga Makabayan Bloc, di ba? Ultimo yung mga taga-kabilang yung mga ibang kampo, eh, naku, na umuoppose sa ating administrasyon. Alam niyo ho, naintindihan nila, bumoto ho sila ng pabor. <laughs> Tapos si Congressman Pulong Duterte na anak ng dating Pangulong Duterte, na yung lugar ay laging bahain, di ba? Hindi matapos-tapos yung kanilang problema sa baha. Parang walang plano talagang matapos. Tingnan nyo ha, nationwide po pagbagyuhan, no, lindol, ganyan. O, lagi naman tayong tinatamaan ng mga ganyang disaster. Eh. Buti nga, hindi pa grabe yung mga nangyayari, pero hindi natin masabi yan kung kailan yan darating. Mainam po yung laging handa. At yun po yung layunin nito, na kung sakaling magkaroon na naman ng mga ganyang problema, meron pong mga designated na mga facilities sa lahat ng LGUs. Priority po, uunahin pong patatayuan ang mga LGU ho na prone or malapit sa kamalasan dahil na rin po sa pagkasira ng kanilang kalikasan, dahil rin naman po sa mga walang hiya na mga nagdaan na mga LGU leaders nila, di ba? O yung mga nakaraang administrasyon, kasi baka yung pumayag sa mga quarry-quarry, mga deforestation activities na yan, eh, yung nakapwesto pa ngayon eh. Now, Ang kalidad po ng pasilidad na yan, sabi rito, itong itatayo na to na pasilidad, ito ay may kayang batihin, ika nga, no? Kayang-kaya niya yung bagyo na 300 kph. Ang bilis. So, usually wala tayong nagto 200 eh, di ba? O ito, 300 up to 300 kph, baliwala sa kanya. So, hindi ito mayayanig-yanig. Maging bubong nito, hindi matutuklap. Nako, pagka natuklap to, matindi na. Di ba? So, ganun ho katindi. At saka ho yung bagyo. Ay, yung bagyo, yung lindol. Lindol po up to 8 magnitude. Ganun katindi. Ang pinapangambahan natin, yung 7.5 yata yun na magnitude. Pero, para ano nga raw yun, ibubuka yung mga fault line. Pero ito po, eh, kayang-kaya nyo hong tapatan yun. Ibig sabihin, magbukahan man ng lupa dyan, ito, nakalagay ito sa lugar na wala ho sa fault line, nakalagay ito ron sa mataas na lugar, diba? Para kung sakaling bagyo, binaha yung ibang lugar, ito hindi babahain. Kasi nga, dito po yung puntahan ng mga tao. Diba? Napakaganda. Parang ganito siya, maglalagay ng ganyang gusali, diba? Ayan, oh. Oh. So yung mga evacuees po, eh, doon pupunta. Ngayon, isa pa ho sa maganda rito, ang sabi nga, eh, facilities will include sleeping areas. So meron hong disenteng tulugan, healthcare stations, shower and toilet facilities. So makakaligo, hindi kayo mangangamoy sardinas at mamamanghi doon sa loob. No? Halo-halo, pati sakit magkakahawaan. So ito ho, kompleto ho sa pasilidad. Yan sabi. Toilet facilities and spaces for children and women, ensuring full accessibility for people with disabilities. Right? And then, so ibig sabihin, meron ding playground kung saan pwedeng mag-enjoy yung mga bata para hindi sila mabuburyong at lalabas pa ng facility. Now, each center will be a stronghold where communities can find safety, comfort, and essentials they need during an emergency. Sabi ni Speaker Martin Romualdez. So, ganun po, napakaganda nung panukala. At yun ay nakaback up dun si Speaker Martin. Alam niyo, <laughs> ginawa ni Pulong? <laughs> Wala nga, tinutulan niya yan, oh. Ayan. Tinutulan ni Pulong.
So, ano to? Tatak Duterte ba to? Tatak ano? Malasakit ng isang Duterte? Dahil lamang ho sa politika, putragis na yan. Mabuti na lamang ho, majority wins, ika nga ho dyan sa Kongreso, di ba? So, kumbaga, yung boto ni Pulong, it means nothing, nothing. Pero, pagdating naman po sa, kung iisipin mo, sino ang individual na wala hong malasakit sa kanyang kapwa-tao because of politics, tumutol ka sa isang noble proposal para sa kapakanan ng mga mamamayan? Ganun din ang iyong lugar. Bahain to the max, di ba? Hindi ho pag-uusapan dito yung maayos ba yung lugar ninyo, maunlad ba yung... Hindi yung ganun eh. Pag binabaha ka, wala kang pinag-iba sa ibang lugar. Binabaha kayo, napeperwisyo yung mga tao, kawawa naman sila. Di ba? So bilang isang leader sana, eh hindi ho titignan yung politika. Oo, mag-i-eleksyon, di ba? Magkalaban, ganyan, sa politika. Pero sana kung politiko naman po, ito I'm talking to, ano, I'm addressing all politicians, including the politicians. Dapat po, ang pinaka main goal ninyo, eh, magsilbi talaga sa tao. Pairalin, no, yung manguna etong pagsusulong ng ikabubuti ng inyong mga residente, ng mga constituents ninyo. Ngayon, kayo hong mga politiko or mga politicians, eh, tawag dito, lalo yung politicians, eh, bawas-bawas naman ang pagka-ganid. Bawas-bawas naman ang pagka walang hiya yung pamumulitika. Lang hiya, oh. <laughs> So kung presidente ho ito si Pulong, ibig sabihin nito, ito na nakikita ko lang ako, kung presidente ho si Pulong, nako, di ba? Parang mas gusto pa yata nito ang patayan eh. Kaysa sa <laughs> ganito na. Gawin mo, let's say, siya, tignan nyo, come 24, 20, ano ba? 28, kunwari, nanalo kunwari si Pulong, presidente ng Pilipinas. No? Kunwari, naging tanga na naman ng mga Pilipino, gaya natin noong 2016. No, nabudol na naman tayo. So ngayon, meron isang Marcos, like let's say, sabi natin si Sandro, may proposal na ganito, or si Martin Romualdez, o kung sino. Dahil nga kalaban nila sa politika, ang gagawin niya, tututulan niya, i-veto niya. <laughs> Di ba? With all the plannings, lahat-lahat, di ba? Lahat na ng mga pwedeng magsama-samang i-evaluate yung lugar para matiyak na ligtas kada lugar. Kasi hindi po ito, base sa nabasa ko, ito ho ay unique ang disenyo, unique ang pagkakayari nito.
Sa bawat LGU. Kasi kada LGU natin, iba-iba itsura niyan eh. Doon kami sa may Metro Manila, oh, eh, iba-iba rin kami. Mapunta ka lang nga ng Navotas, ang problema nila, madaling bahain. Kaya kailangan nila mga flood controls, di ba? Floodgates. Mapunta ka ng Manila, oh, di ba? At sikip-sikip. Oh, pero binabaha rin palagi. Mapunta ka ng Quezon City, may mga lugar na binabaha, may lugar naman doon na mataas. Di ba? Meron naman kaming fault line. <laughs> Walang iya. Marikina naman, mapunta ka doon. May malaking lugar ang Marikina na kung saan ay mababa pa sa sea level daw. O, kaya nung nagbahaan noong 2009, yung Ondoy, eh, lubog ang Marikina. Ang nakikita na nga lang doon yung logo ng SM Marikina. Di ba? Isipin mo yung lalim nun. Oh. So, ganun ho yung ginagawin dito. Unique po sa bawat lugar. Di ba? Tapos yung i-evaluate yung lugar doon. Ito ba, pag tinayo natin dito, safe ba to? Putragis, baka yung bundok sa gilid. Ito pa yung <laughs> mag-landslide rito. Di ba? So, science-based po yung disenyo na gagawin. Pwede naman mag-designate yung LGU kung meron silang existing, pero meron pong national standard na kailangan ito ho ay mag-fit. Di ba? So maganda 'yon. Alam niyo, meron chichismis sa inyo eh. Meron dito sa San Juan, Batangas na evacuation center na pinatayo ho ng nakaraang administrasyon. Eh putragis, magmula ho sa highway, ano ho, bababa ka pa. <laughs> So ibig sabihin, yung highway po, yung national highway, yung mga residente doon sa gilid, bago ho sila abutin ng baha, ito mismong evacuation center, binaha na. So pag binaha yung mga nasa highway, di ba? Wala na silang pupuntahan dahil yung evacuation center, aano rin na ho ng baha. Talaga hong iba, hindi lang ho ganun. Kung di man ito ano rin, that would be the worst, wag namang mangyari, eh malilibing ho ito sa putikan. <laughs> Palpak, hindi ho pinag-isipan, pinagkaperahan lang. So malayong malayo po ito, okay? Doon sa mga existing na evacuation center na yung ibang mga nakita natin, basketball court tak ng putya. Doon kayo magsiksikan, di ba? Yung iba naman eh walang ganyan, eskwelahan doon nagsisiksikan, naapektuhan yung mga pag-aaral ng mga bata dahil hindi umaalis yung mga pamilya, no? Kasi wala pang matitirahan, yung bahay nila nagiba na, walang pampatayo, yung mga nasusunugan. Diba? Kawawa naman. Ngayon, etong plano na to, maganda. At isa pa ha, gusto ko rin pong banggitin, malayong malayo ito kasi baka iniisip ni Pulong eh kinukumpit lang ang kanilang puppet si Bong Go. Malayong malayo ho ito. Sobrang layo nito sa Malasakit Center ni Bong Go.
Bakit kanyo? Kasi yung kay Senator Bong Go, eh, ginagamit nito ang PhilHealth. Ginagamit nito ang PhilHealth, PCSO, DSWD, di ba? Para, baga, kwarto lang kwarto lang naman ho kasi yung Malasakit Center eh. Nothing special dun sa Malasakit Center when it comes to paying the bills. Okay? Wala. Pupunta ron yung tao, papabawasan niya, o pababayaran niya sa PhilHealth yung kanyang bill. So, ang gagawin naman ng PhilHealth, titignan nila if this procedure ay how much or how much percentage ang covered ng PhilHealth. Diba? So, yung sobra, pupunta ka naman kay PCSO para i-cover ito. Pupunta ka naman dito sa iba pang mga pwede mong hingian ng tulong. O, alam nyo, nung araw, eh, sinisiro lang ho ng SWA yan eh. Ng social services sa gobyerno na itinatag pa. Ang existence po nito, wala pa ho si Apo Lakay, 1950s pa. Meron na ho tayong SWA. At hanggang ngayon, nagpapatuloy. Oh. Ito ho nga dapat yung pinopromote, hindi itong lintik na, <laughs> ano, na manggagamit lamang na Malasakit Center. Anyway, nandiyan na yan. Wala namang pondo kasing ibinababa para sa, wala ho kasi talagang disenyong pondo para sa Malasakit Center. Ikaw na naglagay ng Malasakit Center na hospital, eh, ikaw ang magpo-provide ng pasahod sa staff, pasahod doon sa ibang mga empleyado sa loob, tsaka kuryente, lahat ng expenses ng facility ng Malasakit Center, sagot mo. Ganon. Ngayon, ito, malayong malayo. <laughs> Okay? Evacuation center po itong pinag-uusapan dito na ano na yung proposed Ligtas Pinoy Centers Act. Sabi nga ng mga kababayan natin, so ibig sabihin ayaw ni Pulong na maligtas ang mga Pilipino? Tingin ko naman gusto naman ho ni Pulong maligtas. Yun nga lang, eh, politics first, di ba? Sabi ko nga eh, putragis kailan pa kapag ka sila naupo, yung mga tao lunod na. Di ba? Gusto naman yung maligtas yung mga yun. Makuha nila yung mga boto. So, maranasan ng mga tao ang kahirapan sa panahon ni Marcos Jr., ni PBBM, baha-baha, ganyan. Kasi walang facilities, tapos babanatan nila ng ganon. Walang i-provide na paglalagyan ng mga tao, di ba? Maliban doon sa ginawa ng tatay niya na putragis na yung siksikan ng mga tao. Pag may umubo na isa, langya, maya-maya ho lahat yan, ubuhan na, hawa-hawa na, yung ganon. So ito hong proposal na to, eh, may ano ho, sleeping quarters. Ibig sabihin, disenteng matutulugan, hindi ka matutulog sa lapag. O, meron kayong paliguan, hindi ho kayo mamamanghi doon, may toilet, kumpleto. Di ba? Disiplina na lang ng individual ang kailangan. O, alagaan yung lugar. Yun na lang po. Di ba? Ay, nako. So, good luck po, no? Salamat, Pulong, sa Boto mo but no thanks. Malasakit Duterte pa more.